Ako nagdakil na karpa eh. Panibagong araw, panibagong kalokohan. Ngayon nga pala ay mangangawil tayo. Paprank natin si Lola nakakain doon. Tapos, kunwari itong kawil, ilalagay ko dito sa binili kong fake na isda. Tapos sasabit ko yung kawil. Tapos, tatanong ko, tatanungin ko siya kung gusto niya ng isda. Tapos ilalagay ko ito sa planggana.
Inom ka ng ininom.
Ang laki. <laughs> Tara. Sama mo na ako dali. Dito. Nakakain si Lola dito, nakain. Lola, gusto niyo isda? Ha? Karpa? Kahit yung karpa?
Ano, makala.
Ano makala? Saglit pa. Kahit yung karpa nga dakal. Gusto niyo yung malaking karpa? Kung kumahuli tayo sa kanal, mamaya. Sana makahuli ng marami. Kailangan makarami ng huli. Sana hindi makawala. Manghuli tayo, manguha lang ako pamain. Halo na.
Mm.
Aglit lang. Yo, huli! Dakkel! <laughs> Nagdakkel na lang eh! Hey! Naku, nagdakkel nga karpa eh! Nabiyag pa eh! Ikatan nyo! Namag... Ikatan nyo, Lula! Ano, nagbiyak pa yun eh! Lula!
Matibay.
Sabi niyo, gusto niyo karpa? Lula! Bye pa oh! Lula! <laughs> Gagataan natin? Ha? Gitaan kaya siya? <laughs> Lula!
Well, loko-loko ka naman. Nanay.
Sabi niyo kaya natin eh. Ah, igawan niyo. Nagbiyak pa eh. Ha? Nagbiyak pa eh. Igawan niyo natin yung kwenta na eh. Para <laughs> nahuli ko doon sa planggana. Huli na Calvin eh. <laughs>
Malugi lang makita ka kanek.
Totoo to hindi, Lola? Totoo? Totoo ka rin?
Hindi.
<laughs> Papapirito ko yung titis. Ha? Sabi niyo, gusto niyo na karpa. Buhay pa eh, oh. Lula. Nagtigil-tigil, nagtigil-tigil. Yun na guys. Hindi ka. Panibagong araw, panibagong kalokohan. At nandun nga pala si Lula. Titingnan natin kung ano kanyang kinakain. Lula, ano kinakain mo? Anong ulam?
Karne.
<laughs> Karne. Alay, susumbong ko kayo sa Jollibee. Lula. Susumbong ko kayo sa Jollibee. Kinuha niyo yung lagayan ng Jollibee, oh. Kailan pa ito? <laughs> Lagot ka sa Jollibee. <laughs> Jollibee, oh. Kinuha ni Lula. Kinuha mo kayo, Lula? Jollibee? Sino nagbigay niyan?
Gamay kasoy naman nagamit da.
<laughs> Hindi iyo pala yan. <laughs> Ala, oh. Karne daw ang ulam niya, fishball pala. Fishball? Fishball daw ang ulam niya, Lula. Ah, bakit? May buto yung fishball? <laughs> Ah, may chicken kanina. Akala ko eh, nagkaroon ng buto yung fishball eh. Kaya pala sabi karne, eh, fishball naman ang nakikita ko dito. Oh. Mm. Ba't ayaw niyo ng gulay? Lula, ayaw niyo ng gulay.
Hmm?
Ha?
Gusto.
Naligo na kayo, hindi pa? Lula? Kahapon? Naligo na kayo kahapon? Lula?
Hindi pa. Ay, o kahapon lang.
Kahapon pa kayo naligo? Umaga? Busy-busy. Masarap ka ang ulam niyo? Chicken? Walang karneng baka? Wala pa tayong pambili ng karneng baka. Pag dumating si, ano, Ante Perla. Si Ante Perla, pag dumating, ano? Ano sasabihin nyo dito sa taga Maynila? Oh, tingin kayo dito sa camera, ala. Ano sasabihin niya sa taga Maynila? Ano sasabihin natin? Nyati dawatin nyo. Na.
Sabi mo, pumarito sila magdala ng ulam.
Mm, anong ulam? Anong ulam dadalhin nila, Lola?
Karne.
Karne? Bawal ang karne baboy pasok dito. Pag galing sa Batangas. Dito na bibili ah, ngarod. Pag karneng baboy niya.
<clears throat>
Karneng baboy, karneng manok. Kaya tiyo. Mm. Yan, bigay ni ante, oh, karneng manok. Baka akala nila fishball ang ulam nyo.
Fried chicken pala. Fried chicken. Sarap ng ulam ni Lula, fried chicken. Lula, mag-iilang taon na kayo? Sa September. Lula.
Hindi ko alam.
Nakalimutan nyo na? <laughs> Mag-aano na kayo? Mag-eighteen. <laughs> Lula, magdidibo na kayo. eighteen. eighteen. <laughs> Kaya ito eighteen? Ah?
Hindi.
eighteen.
Hmm.
eighteen. <laughs> Nya dyan, balasang? Ano yun? Dalaga, ano Lula? eighteen? Magna ninety na kayo. Lula, magna ninety ka na.
Hmm.
Papuntahin mo na dito yung mga taga Maynila. Ano sasabihin natin sa mga taga Maynila? Binibigyan kayo ng ano, pambili ng ulam. Lula, ng mga taga Maynila. Lula.
Wala pa naman.
Wala pa nadating?
Hmm.
Ala, ante, wala pa daw nadating dito sa Mindoro pambili ulam. <laughs> Wala daw ulam si Lula. Naibus ka no, kahit nakikarne, inihaw. Karneng inihaw ang gusto niyo. Handa niyo sa birthday niyo.
Mm.
Yung. Yan, isang buong baboy.
Hmm.
<laughs> Ah?
Meron yan. Meron niyang padala. Manok na ulam namin kanina.
Ah, nagpadala. Ang ihanda natin isang buong baboy.